Hi! Pinagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Ito nga po pala ang inyong Inday. Medyo marami tayong gagawin ngayong araw na ito. Kaya medyo nag-unat-unat po muna tayo ng ating mga katawan dahil kagigising lang po natin. Dating gawi, exercise po sa umaga. Ayan, papayat ng konti pag may time, pero hindi naman po tumatalab sa ating katawan ang ehersisyong ginagawa po ni Inday. Ayan, may paganyan-ganyan na naman to si Inday. Tapos maya-maya kakain na naman niya ng marami. Pero ang importante po ay kahit papano ay nag-uunat-unat po tayo ng ating mga kalamnan para naman po mag-circulate po ang ating mga dugo sa ating katawan at lalong-lalo na po kapag bagong gising po tayo. Pagkatapos nga po ng ating pag-aero exercise sa umaga, ito nga po, kumain tayo ng almusal, ang aking paboritong almusal sa palengke. Syempre, at bago nga po tayo mamalengke,
For today's video, BIDYOW, tayo po ay magluluto ng isda na may sabaw. Medyo lalagyan lang po natin ng konting twist. Medyo ipiprito po muna natin ang isda bago po natin sabawan kasi medyo hindi na po sariwa ng konti ang isda. Kaya yan nga po, bumili nga po ako ng talbos ng kamote. Yan po ang isasahog po natin sa ating isda.
At pagdating nga po ng bahay, ito na po ang inyong Inday. Ayan, nagprito na nga po ng isda. Siyempre, prito na nga po natin ang isda. Hindi ko na po nakuha ng video yung isda ko. At ito na nga po ang ating isda, luto na po. Ito na po ang ating gagawing mga sahog. Ayan nga mga sahog po natin para po sa ating gagawing may sabaw na isda. At ito nga po ang aking talbos ng kamote. Ay, gustong gusto ko po talaga ito nilalagay sa isda na may sabaw dahil marami pong vitamins ang isda. At syempre, ito nga po, maglagay na nga po tayo ng mantika para po dun sa ating gagawing may sabaw na isda. Ay, pasensya na po talaga kayo. Ginaganyan ko po muna. Ginigisa ko po muna ang mga pansahog ko bago ko po ito lagyan ng sabaw. Syempre, lagyan na po muna natin ng bawang. Diba? Medyo nakakaangat-angat si Inday. May bawang, may sibuyas. Medyo marami-rami po ang aking mga sahog for today's video, BIDYOW. Ay, nga po't nilagay na po natin ang ating kamatis. Siyempre, halu-haluin lang po natin, mga mare, para naman po hindi masunog ang ating kamatis. Ayan, inilagay ko na nga po si isda para po sa aking gagawing may sabaw. At syempre, nilagyan ko na nga po ng pampalasa. Ayan, lumulutang na naman ang sabaw. At tinakpan ko nga lang po muna. At syempre, medyo parami-rami yung sabaw, kaya inilipat ko po ito sa isang kaldero po muna na medyo malalim-lalim nga po at umaapaw nga po yung sabaw. Syempre, sabaw is life. Kaya syempre, damihan po natin at sabaw pa nga lang po ay ulam na po natin. Ay malaking tulong nga po ito para sa nagtitipid ng ulam. At pagdating nga po kinagabihan, ito po ang nasaksihan po namin dito sa harap ng bahay namin para po sa mga nagmomotor. Ay konting rahan-rahan lang po kapag po tayo nagpapatakbo at huwag po tayong magpapatakbo ng motor kapag po tayo ay lasing dahil ganyan po ang mangyayari kapag hindi po tayo nag-iingat. Fast forward nga po tayo, kinabukasan nga po, syempre, araw ng pasok, ito nga po si Inday at nag-almusal po muna sa McDo, o, diba, ang aking paboritong almusal, medyo hindi na nga po ako umabot.
At pagdating nga po kinahapunan, dahil syempre may birthday, ayan nga po at medyo namimili nga po ako ng cake.
Eh sa sobrang dami at masasarap na cake sa Goldilocks ay hindi ko na po alam kung alin po ang aking pipiliin. Pero ito nga po yung napili na bibilhin para po doon sa mga may birthday po. Ayan, so medyo masarap po yan kasi yan po ang paborito nilang flavor ng cake.
At ito nga po ang aking isa pa pong putahe na aking niluluto. Ang isa pang menu na aking niluluto ay nagmarinate nga po ako ng pork at saka chicken. Ang sahog ko lang po dyan, kalamansi, toyo, coke mismo. Syempre nilagyan ko. Mayroon din po yung pamintang durog at syempre nilagyan ko rin po yan ng ketchup. Ayan po yung aking pagmamarinate ng pork at saka chicken kasi mas masarap po sa akin, mas malilamnam po yung mga ganyan pong pagmamarinate po sa akin. At saka binababad ko po yan ng 2 oras po sa ref. O kaya kung wala man po tayong ref, eh pwede na po yan ilagay lang po sa isang malamig na lugar. Ayan, o di po ba? Talagang inisisap ko po ang paglalagay ng pork at saka chicken dyan sa loob po ng kaldero. Medyo naparami-rami nga po ng toyo para masarap po talaga at malasa yung aking pagbabarbecue o pag-iihaw. Kasi yan po talagang gustong-gusto nila kapag ako po ay nagmamarinate po ng mga ganyan. Lasang-lasa daw po nila at saka feeling nila ay nandun sila sa isang kainan na medyo mahal-mahal. O diba talaga puring-puri itong si Inday. At syempre sa kabilang kalan naman po tayo nga po ay magluluto ng spaghetti. Ayan nga po, nilagyan ko na nga po ng mantika. Ayan, at saka lalagyan ko po yan ng asin. Ayan, syempre mantika, asin, lagyan po natin bago po natin ilagay ang pasta. Ito nga po ang aking biniling pasta. Ayan, dalawang balot nga lang po. Medyo nakasave pa po ako dyan ng 20 pesos. Ayan, syempre, kasya na po yan sa amin. Sobrang-sobra pa nga po. At syempre, habang nagluluto po tayo ng pasta, huwag po natin kakalimutang haluin. Ayan, hinahalo-halo ko po talaga yan bago ko po, para po hindi magdikit-dikit. Yan po ang purpose niya, kaya hinahalo-halo. Syempre, may mantika na po yan, kaya hindi na po sila magdidikit-dikit. Pero mas maganda kapag halo-haluin lang po natin. Para po sa mga nagtatrabaho, syempre balik po muna tayo sa ating office, sa ating pinagginagawa dahil nagluluto at nagtatrabaho. Ito na nga po, luto na ang aking pasta. Syempre, para mapigilan yung pagluto niya, hindi mo overcook, eh dapat po ay hugasan po ng tubig at ilagay nga po sa salaan. Eh, kumusta naman ang aking salaan? Shoutout nga po at medyo maliit. Ito nga po sa kabila na magluluto na nga po tayo ng ating spaghetti. Syempre, sindihan na nga po natin ang ating kalan para mapainit na po yung kawali para po sa ating gagawing pagluluto. Yan, painitin lang po natin at pagkatapos po ilagay na po natin ang karne na walang anything na ilalagay kahit mantika or wala. Kasi magkakatas na lang po yan ng kanya. Ayan nga po, tinugasan ko po siya kaya may konting tubig pa nga pong naiwan doon sa karne. At tinakpan ko nga lang po muna ang aking giniling na karne. At ito na nga po ang aking sahog sa spaghetti at ng aking handa. Ayan yung pasta, syempre. Ayan yung sahog sa aking spaghetti. May bawang, may sibuyas, may hotdog at Buksan nga po natin ulit ang ating giniling. Ayan, nagluluto po siya ng kusa. O ayan, i-flex ko lang po ulit ang aking lulutuin. Ayan na nga po, kumukulo na siya. Ayan, hinalo-halo ko nga lang po yan. Nilagyan ko nga po pala yan ng isang cup. Maliit lang po na cup or isang kutsara ng suka para hindi po mapanis lagi ang mga niluluto ko. Kaya nilalagyan ko po yan. At syempre, gisa na nga po natin ng bawang at saka sibuyas. Ayan. So, dyan ko na rin po siya, dyan na rin po ako kumuha ng mantika sa giniling pong karne. Hindi na po ako naglalagay ng mantika pag ako po nagluluto ng ganyan. Kasi may sariling mantika naman po yung baboy, kaya hindi na po natin kailangan kumuha ng mantika. At ayan na nga po, ginigisa ko rin po dyan yung hotdog. Bago ko po sila paghalo-haluin, sigurado ko po naluto po muna ang hotdog bago ko po ihalo doon sa karne. Ayan. Para lahat po ay lutong-luto ang aking ginagawang pagluluto ng spaghetti, ang aking mga sahog. At ayan na nga po, luto na nga po yung hotdog. Kaya ihalo ko na po natin ang giniling at saka yung hotdog at saka mga iba pong sahog na kagaya ng bawang, sibuyas. Ayan. Luto na po yan, kaya lagyan na po natin ang pampalasa. Ayan, yung pampalasa, yung tomato sauce nga po, lagyan na po natin. Ayan, at dalawa po nga po palang ilalagay ko dyan. Kaya medyo akala ko, parang na manaparami-rami na naman ang paglalagay. Parang naging matubig nga po yung aking spaghetti. Pero syempre, dahil papakuluan pa naman po yan. Kaya okay lang po yan. Ayan. Hinahalo-haluin lang po. Pagkatapos po ilagay lahat ng tomato sauce, halu-haluin lang. Oh. Huwag na po natin pansinin ang brand, mga mare. Hayaan na po natin. At syempre, nilagyan ko nga po pala yan ng gatas sa pampatamis instead of sugar. Ilagay na nga po pala natin ang ating pasta. Ayan. Eh, huwag po natin bibiglayin ng paglalagay. Kaya dapat paunti-unti lang para hindi po magdikit-dikit. Ayan, konting halo-halo nga po. Ayan. Sige lang, ituloy lang po natin na paglalagay. Huwag po natin bibiglain. O, diba? Kapag may birthday, hindi po pwede na wala po tayong spaghetti, mga mare. Ay talagang ano na siya, signature kapag may birthday, may spaghetti, matanda man or bata ang magbe-birthday, kailangan po talaga may spaghetti dahil yung mga bisita po ay mga bata. Kaya dapat po lagi may spaghetti at yan po ang laging hinahanap ng mga bisita, mga mare. Ewan ko po ba, ganito po talaga dito sa Pilipinas kapag magbe-birthday o kahit saan man, dapat lagi may spaghetti kung ano man ang okasyon na mayroon. Hindi pwedeng mawala ang spaghetti. Ito na nga po mga mare, kain na po tayo at lagyan nga po natin ng keso sa ibabaw. Ay napakasarap po ng aking spaghetti lutong Inday. At ito na nga po pagdating kinahaponan mga mare, yan na nga po nga kami narinit, inihaw na nga po namin. Ayan siya. Ilang piraso lang naman po yan. Eh, para ulam na rin po sa hapunan. Kaya lang para magkaroon po ng ibang twist, ay inihaw ko na rin po siya ng ganyan. Medyo sunog-sunog na nga po yung iba.
Ayan. Eh, hindi na po masyadong karamihan yan. Kumbaga, pang-ulam lang po talaga namin. Kaya po, sabi ko ihawin para man maiba naman ng konti. Ayan pa nga po yung ayan. Ayan pa nga po yung iba. Eh, manok lang po yan. Medyo hindi naman po marami. At syempre, ito nga po dahil birthday. Syempre, ito na si Tikling, ang aming may birthday. O, syempre, wala si Roberta, wala si Bitak. Ayan, ang mag-ihip ng kandila niya ay ang pamangkin. Ayan na, happy birthday sa inyong magnanay. O, maraming maraming salamat po, Lord, sa mga biyayang binibigay niyo po sa amin araw-araw. At sa mga nag-birthday, sana tumanda po kayong mabait at maging masunurin sa magulang at sundin niyo po ang sinasabi ng magulang niyo dahil para naman po yan sa inyo, sa ikabubuti niyo po pagdating ng panahon. Hindi naman po mga magulang niyo makikinabang, kundi yung magiging pamilya niyo. Sana gabayan po kayo ni Lord lagi araw-araw. Amen!